I know you're waiting till the morning comes my back.
Ay. Binasa yung cellphone ko.
I just wanna be alone to feel free tonight. Told you so many times, don't wanna look back. Do I break your heart?
Smile.
What I feel inside, it burns.
Time check. twenty fifty-nine. twenty fifty-nine yung oras. Going to Siargao. Pool nami guys. Time check.
So guys, uh, palapit na kami sa Siargao. So papababa na kami kasi umaga na.
Ang ginagawa mo dyan? Dito kami sa Blue Lagoon. Kasama ko si Miguelito from Pampanga. Representing Pampanga! <laughs> So, nakaluto na si pare.
Guys, magandang araw sa inyo. Nandito kami sa ano, anong lugar na? Sorry ko, Blue Lagoon.
Blue.
Ano pa naman rap?
Mm.
So pag-abot na mo diri guys, nisugat na mo ang ina ni kanindot nga lugar, no? Very relaxing. Ang grabe yung ambience. So atong ituyok ang kamera diri dapita. Ato ipakita ang view diri kay talagsa ra ta makaanhi diri guys. So diri atong i-shout out ang atong mga bangkero, no, atong mga kabaro diri. Ah, taga sa Blue Lagoon na Dinagat Island guys.
Ah, dito karon
Mao ni ang view diri sa Blue Lagoon. Pasensya na kayo, mao ra ni ang akong mga video. Kay siyempre na man tay trabaho, dili ta magpataka diya. Kay bisan makasab-an ta guys.
Ako
Ang gi video video maayo akong amigo diri, no, si Miguel. Ah, si Miguel nga tuwa na ni ah, relax na siya. Tuwa na sa Pampanga, pahuway sa kuno siya trabaho guys. So ato siyang i-video video diri, atong i-flex yang kagwapo diri o no, na pa siya pina-secret.
Ay. Binasa yung cellphone ko. Mm. Yung taga Pampanga punta ng Blue Lagoon. Oh.
Surigao.
Meron pala dito.
We love the Philippines. You see that?
Turi sa tourism yan. Blue Lagoon. So napakaganda dito guys.
Good.
Sabi ng taga Pampanga, wala daw to sa Maynila.
Wala talaga. Manila Bay lang. <laughs>
<laughs> So, smile. One, two, three. Smile. Next position na po. <laughs> Sige. Sige. One, two, three, smile. One, two, three, smile. Oh, okay na.
Oh. Smile. Wow, anong ginagawa mo dito? Welcome to Blue Lagoon.
Blue Lagoon.
So si ate, Hmm?
Beach Resort. We're so glad. We're here.
Look. Yeah. One, two, three. Smile. <laughs> Oh, di ba? Blue Lagoon.
Uwian.
Uwi na, guys.
Continue.
So pauwi na kami dito, guys. Punta na kami sa barko dito, guys. So nandito na kami sa barko. O hanggang ngayon nga, guys. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.